Nagtipon sa L T F R B ang transport groups na bumubuo sa tinatawag na Magnis- Magnificent Seven. Para sa detalye, magbabalita mula magbabalita si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, ano ang pakay ng mga transport groups ngayon dyan sa L T F R B?
Cheryl, magandang tanghali sa iyo. No? Nagtipon-tipon nga kaninang alas sais ng umaga itong tinaguriang Magnificent Seven o yung mga tr- major transport groups na uh, sa labas nga ng L T F R B Central Office sa may N C R. Pagpapakita raw itong uh, ginawa nila support rally na suporta kay suspended L T F R B Chairman Teofilo Guadiz na matatanda ang inakusahan ng katiwalian ng dati nitong executive assistant. Sabi din, sabi rin ng mga grupo, Cheryl, na walang katotohanan ang mga paratang na ibinabato kay Guadiz, kaya nararapat lamang daw na ibalik siya sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos bilang chairman ng L T F R B.
Kahapon inabswelto ni Jeffrey Tumbado si suspended L T F R B Chairman nga Teofilo Guadiz, pero iginiit niyang meron pa rin katiwalian sa ahensya. May reaksyon ba dito ang grupo?
Mm-hmm. Cheryl, walang komento itong grupo ng mga tsuper sa paratang ni Tumbado kay Guadiz. Wala rin daw silang alam sa mga gawain o trabaho ni Tumbado sa loob ng ahensya. Ang sabi lang nila, pinag-iingat nila ang publiko na huwag daw basta maniwala sa mga akusasyon ni Tumbado dahil questionable raw ang kredibilidad nito.
Ano ang masasabi rin ng grupo sa ipinaglalaban ng kapwa nila transport group na Manibela na nauna na nagsabing tigil pasada sila hanggang ngayong araw?
Cheryl, naunang ipinahayag ng mga grupong sumusuporta sa L T F R B na wala namang mabuting maidudulot nga itong uh, tigil pasada, kundi perwisyo lang daw sa mga pasahero. Pero matatandaan din na sinabi ng L T F R B na wala namang malaking epekto ito sa public transport, uh, yung nangyari ng tigil pasada.
At para rin ano, sa kaalaman ng lahat, Francis, gaano ba kalaki itong grupong uh, Magnificent Seven? And so far, kumusta na raw sila sa target na consolidation sa ilalim ng P U V modernization pagsapit ng Desyembre?
Cheryl, itong tinaguriang Magnificent Seven, ayon sa kanila ay binubuo sila ng ninety-five percent ng transport sector sa Metro Manila. Kabilang dito yung mga grupong Pasyang Mazda, Busina, Altodap, Acto, Stop and Go, U V Express at L T A P. Sa ngayon, patuloy pa rin naman ang panawagan nila na makiisa ang mga traditional jeepney operators and drivers sa P U V Modernization Program at mag-consolidate na sa Transport Cooperative o Corporation. Huwag din daw maniwala sa mga sinasabi ng oposisyon na may mangyayaring jeepney phase out paglagpas ng December thirty-one deadline dahil hindi naman daw ito agad-agad mangyayari.
Maraming salamat, Mobile Journal, Francis Orcio. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.